Yo, what's up mga boss? So gabing-gabi na. <laughs> Napatawag si Buddy dahil gawa nga na nakita na sila kuya dyan mga boss dahil naawa naman kami kung saan sila natulog.
Eh,
Nag-alala kami ng gusto mga boss dahil hindi namin alam kung saan sila gilapin nung time na yun kasi gabing-gabi na eh.
kahit na, lagi kami pinaproblema eh.
At ayun, ngayon gabi pa rin. At nandito na sila. Ngayon yung ano, yung tinatanong natin mga boss, panoorin niyo na lang kay Buddy kasi nga nandun yung ano, yung kung paano ko tinanong sila kuya dyan kung bakit ngayon lang sila kasi nawala na sa dati mga boss.
Hindi marunong maglinis ang asawa ni Jelen. Kaya nga kami umuutusan. Kaya nga kami kawawa, di ba? Bakit nagkakaganon? Dapat asawa. Hindi naman niya ako asawa eh.
Hindi naman daw sila pinaalis doon.
Yan.
At sila ang nag-decide, sila nanay, dahil ang sabi niya, nangangati daw sila doon sa lupa.
Kasi napagod na ako.
Ewan ko kung anong nangyari mga boss. So si Nanay Gina hindi naman makausap ng ano ng maayos dahil gawa nga ng parang ano ng mga boss, parang nanon ba na siya ng gutom dahil siguro dahil sa umalis sila, nagpunta sila ng tawag nun, Valenzuela ba yun?
Buti na nga yun, umuupa. Buti nga yun, alam mo, umuupa maliwanag.
At panoorin niyo na lang yung buong kwento kay Buddy mga boss. At ako nagtaka rin din ako eh. <laughs> Tinawagan ako ni Buddy, makasuyo na pwede silang matulog sa ano, sasakyan.
Kuya dyan muna, si Kuya dyan muna.
At pumayag naman ako, basta okay lang mga boss, basta ibaba lang to.
Ganito kasi ang ginagawa para hindi sila mag-asawa.
Para just in case na ihi
Ngayon,
Alisin natin dyan, dyan.
sila, eh, na dyan lang.
Kunin natin bukas si Kuya dyan kung paano doon.
eh, wag na, wag na, wag na. Pagod na kasi kami doon, pagod
Ayan.
Eh, saan kayo?
na.
Saan kayo ngayon nga?
Mga bully, mga ugali. Hindi naman ako, hindi ko naman ugali.
Saan nga kayo, Nay? Ay, shout out mo.
Shout out kay Buddy mga boss.
Eh, kinakausap ko si Nanay kasi
Item.
Kala ko ba hanap ng upahan? Ganun na lang, mura lang, mga kahit 2,000, ganyan.
saan tayo hanap agad, Nay?
Ewan ko, maghahanap din ako pagtapos ko.
Namaya tuloy si Kuya dyan mga boss. Sobra na. Yung dating ano ng katawan niya, hubog ng katawan niya, wala eh.
Pinoproblema. Paano kasi, problema eh.
Bumagsak si Kuya dyan ngayon mga boss.
Yan, kaya nga minsan ito na inaaway ko eh. Kasi parang nangaaway sila eh. Anong ginigipit ka.
Kaya nga ang kawawa na si Kuya Jan.
Oo.
Kaya nga, baka nagsisinungaling sila, sabihin gagawin, gagawin niya. Ano nung
Eh, hindi ka na ngayon na pumapasok Kuya dyan ngayon.
Hindi ang problema kasi, Nay.
Opo.
So,
Kaya nga hindi ko alam kung anong gusto mangyari nila.
Stop. Nang pumunta po kami dun.
Kayo na yung tinutulungan,
Sabihin,
eh paano na ngayon?
kayo pa yung galit.
Anong gagawin mo?
hindi! Panloloko na kasi yung ginagawa ninyo rin eh.
Pero pwede kayong bumalik doon.
Saan po?
Ah, tingnan mo na,
Kunwari,
Doon sa pag-aaral.
yung katulad, Nay. Katulad ngayon mga buddy, si
gagawa.
Oo.
nanay nagtataas ng boses. Oh, nagagalit.
Oh, gagawa sila ng bahay doon. Kunwari, Sabado. Tapos ngayon naman, hindi naman natuloy.
Oh. Hindi, Nay, hindi na na problema na at least gagawan po kayo.
Oo.
Hindi, hindi naman nila sabi pa, ito, gagawa dito ng bahay.
Hindi naman po kasi porket sinabi niyo na,
O, lilipat muna yung mga ang gamit nyo dyan.
Kuya Jan, naiintindihan mo ba? Tama ba mali?
Yung,
Na kayo na yung tinutulungan, kayo pa yung galit.
Anong sa palagay?
hindi naman sila tumutulong eh.
Mali o tama? Di ba?
Napapagod yung,
Makisama lang po yung ano dun.
O, di ba? Dapat makisama, di ba?
oh,
O.
Makisama.
makisama, oh, nakisama ka, naglalaba ka doon. Nanay mo pinapagod mo eh. Ako ba tinutulungan mo maglaba?
Di ba? Nagagalit si nanay mga buddy.
Ako ba tinutulungan mo
Oo.
Sa bali nga talaga tiganan,
maglaba?
Ah, iba talaga boss.
boss.
Cellphone, cellphone ka, pa cellphone, cellphone
Ang gano'n sila.
Amin nga, ano, shout out mga ka-boss natin dyan.
ka.
At sa bali nga kuanan, nga kuan ni nanay yan.
Palibasa, hindi ka. Palibasa, hindi ka
Ah.
Kasi niyo dyan.
napapagod. Ako ang napapagod.
Oo, kakasi lang.
Ako napapagod.
Lahat na nagpakisama, ilang buwan na yan.
Medyo hanapay amin nga mako mga boss, hanapay amin nga tawag doon, ma-check or maisip siguro dahil bata pa eh.
Ayun, ano pa yung ma-realize ba?
Oo. Pero pag ano na siguro, lumaki-laki na to, eh, alam niya na ang gagawin, alam niya kung
Pati nga kala kuya din, naglaba na, eh, 1 taon na mahigit yung nangyayari.
Mindset.
oo. Siyempre, bata pa.
Ayaw niyo sa probinsya?
Sa inyo, bahala kayo dun. Kung wala rin naman matulugan doon.
Hindi, kayo na eh, kasi
Si nanay kasi laging negative eh.
oo nga.
Eh, saan ka nga matutulog doon? Ikaw na nga nagsasabi, kwarto nyo.
Doon sa probinsya?
Oo, kwarto nyo yung tinulugan namin.
Ang luwak-luwak ng ano doon, maglagay tayo ng karton sa ano.
Sabi mo, yung kwarto, di ba, nakatulog kami doon.
Oo.
Sabi mo, tinutulugan din ninyo.
Oo.
Oh, saan na kami ngayon matutulog?
<laughs> Nagproblema si nanay sa tulugan sa probinsya.
<laughs> Ang lawak-lawak ng ano doon.
Siyempre, kung saan tulugan eh.
Hindi nga kayo na mo problema dito, oh.
Oh, sa labas.
Sa Maynila, sa probinsya, na problema pa kayo?
Naririnig kita eh.
Oo nga na, totoo yung kwarto ginagamit, pero hindi problema ang tulugan doon kung saan.
Hmm.
Eh,
Maraming tulugan doon.
Kasi mga buddy si nanay nagagalit, parang nag-iba ka na eh, parang mainit ang ulo mo
Mm.
hindi
lagi.
Oo.
kasi,
Di siguro baka napasma o ano, paano
<laughs>
lagi kong tinitingnan mga tao dun eh.
ba kayo dyan?
Kahit ng ano mo eh, kapatid mo yung mag-asawa dun eh.
Saan? Oh.
Lagi kong tinitingnan dun.
Anong,
Kapag wala akong kwarto, halimbawa, oh, titingnan nila ako. Paano ako makatulog niyan? Eh, ako pa naman, ano ko,
ano bang, ano,
Ano bang, hindi ko mai ano.
Ano nakatingin?
na ako eh.
kaya dyan, ano ba?
Ah. Ikaw kuya
Tinitingnan.
Minsan nga, napupuyat ako.
dyan, ano sa palagay mo?
Minsan nahirapan kasi ako matulog.
Ewan ko kung ba't galit siya sa mga nakatingin.
Ah. Kasi sa amin naintindihan namin na oh,
Kasi gano'n din eh.
Baka ano rin niya, yung parang ano na yan eh.
may mga ganong senaryo.
Magets ta.
Oo.
Yung, ako ayoko na.
Ito na, ano pa yung magets?
Nagigets ko, pero ikaw, di ko alam kung nagigets mo yung nasa isip namin.
Wala yan, isip bata yan eh.
Lagi.
Hindi pa matured yan.
Ah,
Alam ko na, naiintindihan ko ng mga
Sabi ko, normal na lang sa akin.
normal
Kaya lang ang
Pero hindi normal yun.
na lang. Oo, pero hindi normal.
masama rin ang loob ko, yung halimbawa, di ba ako, sila sama sa ganito kasi sitwasyon eh.
Oh. Mm.
Magkakampi sila doon. Sasabihin nila, magkakamag-anak sila doon. O, syempre, hindi ako makapalag. Pagkakampihan kanila eh, di ito naman napapagbuntunan ko. Kaya ako, masama na rin ang loob ko na gano'n ang nangyayari. Napapagbuntunan ko ang anak ko na hindi naman dapat eh. Mahal na mahal ko ang anak ko.
Bakit kawawa naman yan, Nay? Kung pinagbubuntunan mo, kawawa naman si Kuya Jan.
Kaya nga ako na nga ang umaayaw dun sa sitwasyon doon.
Kaya nga.
Kasi hindi ko maano, sabihin gusto ko na nga sila sigaw-sigawan eh.
Unang-una sa lahat, hindi na siya nakapag-aral na eh.
Sabihin ko, ganyan, minsan hindi sila nagpapatae. Kasi nagkampihan pa sila mag-asawa, tama ba yun?
Pangit yun, Nay. Pangit.
Oo.
Tapos yung ano nila doon, yung hindi ka makaluto doon. Kala mo
Hindi, alisin na natin, Nay, kasi umalis na kayo dun eh.
kasi agawan sila ng ano, hindi sila nagpapasingit.
Oh, wala, hindi na tayo makakabalik dun eh.
Ay, hindi na ba? Hindi na ba daw pwede?
Oh, hindi na, kasi umalis na sila eh. Ayaw na ni nanay doon eh.
Pag gusto nilang magluto,
Kaya,
Pero kung sakali, boss, pwede pa yun sa kanila.
hindi ka pwedeng sumingit sa kanilang magluto.
sa tingin ko, pero si nanay, hindi mo naman yan mapipilit. Si Kuya Jan, siguro pwede, no? Kuya Jan, kasi wala namang problema.
Oo, pwede.
Kaso, ayaw na ni nanay eh.
Huwag, di kawawa din yan. Huwag na.
Hingi na lang paumanhin dun.
Ha?
Pero kawawa, boss, ano?
Kawawa yan si Dar pag tutulong yan
Ano, Kuya Jan?
Kawawa yung Para sa akin boss, no?
dyan.
Kawawa yung laging pag-aalis sila, sama si Kuya jhon.
Oo.
Pag nalabas sila, kawawa.
Kung sakali hindi tayo makahanap ng upahan, saan na naman kayo?
Oo.
Binubuli nga si Jan eh.
Nay, kung sakali hindi tayo makahanap ng upahan, saan kayo?
Di babalik na lang kami doon sa kapatid ko na inaano rin namin yung
Saan
Saan yun?
bahay.
kapatid?
Las Piñas, Maynila nga.
Manila.
Ayun nga, sinasabi ko na, suggestion ko. Kaya ikaw muna yung bumalik, iwan mo na si Kuya jhon.
Pero okay naman kayo doon.
Eh, wag na. Lalo lang kaming
Pinapatira naman po kami dun, ah.
Anong wala namang problema, naging
magkakaano dyan eh.
Kasi baka pag nangupahan tayo, alis ka din.
problema sa inyo doon sa ano?
Ba't ako na
Ang ano lang din po dun,
Pag
aalis, hindi.
trabaho.
ayaw mo, ganun kasi pag ayaw mo, ayaw mo agad eh.
Oh, yun lang.
Hindi naman inang inaano eh. Kasi,
Makakaano naman ako ng trabaho dun eh. Si mama lang ayaw.
Oo.
Na naman, si mama mo na naman.
anong ayaw ko? Anong ayaw ko?
Doon sa Manila.
May trabaho ka na nga inaano dun sa ano, car wash, maganda na nga kasi yung sweldo, magkano? 6,000 oh. O, di pag nakaipon na tayo, kahit makakaupa tayo sarili natin, yun ang inaano ko sa'yo. Ang isipin mo lang, kaya natin yun. Pwede rin akong tumulong sa'yo.
Hindi ka pwede dun sa carwash, Nay.
Oo.
Oo, eh, mabait yung may-ari dun eh. Kahit sila nga lumapit sa amin.
Pero doon ka na dati, 'di ba?
O, bakit hindi kayo
Sabi mo doon ka na dati.
Saan po?
nag-stay in doon na lang?
Sa carwashan.
Wala nga o ano, uupa din kami.
Wala, hindi,
Ay,
Ay, siya
iba, may,
hindi pa.
nga oh, pwede siya matulog daw doon.
ngayon, ano pa lang yun, na-apply ako dun.
O, siya, pwede siya.
May in-applyan ka doon dati pero
O ako nga problema rin.
Nung nandun
pinapasok.
Hindi, punta dun sa kapatid mo.
kami sa ano, Navotas, papunta.
Saan?
Hmm.
Dun sa kapatid mo, sinasabi mo sa Las Piñas.
Sa may Navotas, yung
Layo naman nun.
Oo.
pinuntahan nyo ngayon?
Oo, doon may hindi, ina-apply po ako.
Nagkarwas ka din doon?
Niyayaya nga siya eh.
Pero nakapasok ka na?
Isang taon na lang, hindi pa.
Hindi pa.
Isang taon na lang yung ano,
Si nanay nga ang ano.
Ako ang problema, tulugan ko siya nga, pinapatulog niya.
Napatay.
Oo.
Yan lang yung problema.
stay in po dun eh, tsaka may
Kaya nga, Nay, dapat lagi mabait lang tayo.
Oo.
O di, kahit doon ako sa ano, alam naman niya yun, pupuntahan lang niya ako doon. May mabait naman sa akin.
Kasi, ang hirap yung ganyan kung saan-saan kayo na eh.
May mabait din doon, di ba?
Lalo ngayon, pag nagtag-ulan, ay kawawa
May mababait.
Hmm.
kayo talaga.
May babae sa akin
Oo, kawawa.
Pag nag-ulan-ulan.
umaano doon, mabait. Babae, may bukod.
Lalo pag may mga bagyo, saan na naman kayo niyan, Nay? Pag may bagyo.
Huwag niyo na kami kasing problemahin.
Hindi, sa amin, Nay, walang problema sa amin. Kaya pero iniisip lang namin, Nay, yung sa inyo.
Oo.
Kaya nga yun nga, pag nakatrabaho naman siya, malay mo naman, makaya niya.
Oo, eh, lalo-lalo na kayo dyan, Nay. Oo.
Kawawa eh.
May babae tumutulong sa akin doon, may kotse nga rin.
Mm.
Tanong mo sa kanya, pinapakain kami.
Sa amin, walang problema, Nay. Ang iniisip namin sa inyo.
Sayang kasi yung future ni Kuya jhon na, sayang yung kinabukasan niya.
Wala na, alam ko na yun.
Nakapag-umpisa pa naman na, no?
Alam niyo naman, di ba? Ano na ako
Hmm.
Hindi, kaya nga, eh, pwede namin siyang suportahan na yung problema.
dito. Wag na, ang alam mo kasi ako, alam mo na kasi ang ano ng gobyerno sa
Hindi mo sinusuportahan, Nay.
Kaya nga.
akin dito eh.
Hindi.
<laughs> Gobyerno.
Sobra-sobra na kasi ang ginawa nila. Kaya iba na ang isip ko ngayon, talagang lumayas na talaga ako sa Pilipinas. Dahil sila naman nag-umpisa eh.
Di ba?
Wala na.
Kita mo, awanan niya, awanan.
Wala na, wala na.
Sila na kasi nag-umpisa eh. Inumpisahan na nila ako.
Wala boss.
Inumpisahan na nila ako.
<clears throat> Hindi na natin tawag lang.
Kasi ito, ubing.
Oh.
Eh kayo, hindi naman nangyari sa inyo yung nangyari sa akin.
So nga talagang kailangan unawaan talaga.
Ewan.
Hindi naman nangyari kasi sa inyo yung nangyari sa akin. Kaya baka minsan hindi niyo ako
Kasi sa kayo mga ano, kabos,
Hmm.
maintindihan.
mga boss, ano kwa. Kasi kayo, ti makakuan,
Eh kasama
Kayo na lang bahalang
makaunawan.
ng pagod to, yung ano ko,
munawa mo.
Mga siyanak tubing.
Pati yun nyak.
ko.
Tsaka yung ano, yung aji lang lipat-lipat da, lipat.
Yeah.
Kung saan-saan sila, boss eh.
Kasi, pag panunutok boss, yung pag nangupahan tayo, hindi naman yun panghabang buhay.
Hindi eh.
Alis na naman kayo. Saan na naman kayo nun?
Basta ito, makaano lang din siya, makaaral.
Ang problema, paano siya makakaaral ngayon eh? Kung palipat-lipat po kayo.
At least naman ngayon, wag niyo na ang ano yun, magbabakasyon na eh.
Saan ka nagarudan?
Ay, yun lang.
Hindi na naman masyadong ano yun.
Ay, wala tayong magagawa, boss.
Nga.
Ayun yung...
Bayaan niyo na kami. Basta ako nga may kakausapin ako na talaga sa akin.
Eh di wala na pala tayong magagawa.
Pero kung kay Kuya Jan, si Kuya Jan ang magdedesisyon dyan sa kinabukasan ni Kuya Jan.
Oo.
Eh, wala naman tong ano nito, immature ang isip niya eh.
Ano, Kuya Jan?
Yun lang.
Hindi siya hustong isip. Kaya nga, ito, hindi ko inaano yan eh.
Alam mo na yung tama at mali. Dapat maunawaan mo, maintindihan mo.
Siya, kawawa nga rin siya. Kung aanuhin mo, isipin mo mabuti, kulang talaga to pa sa aral eh. Kulang pa siya sa ano eh, magulo nga
Pero ang problema talaga.
Hindi mo naintindihan si nanay, no?
rito.
Hindi. Naguguluhan pa siya.
Naguguluhan ka.
Naguguluhan.
Naghalo-halo na sa ulo.
Oo.
Di ba alam ko na, di ba? Kulang siya sa aral. Huwag niyo na siya kasing i-ano. Kulang pa siya talaga sa aral. Kaya nga ganyan.
Siguro sa...
Hindi, sabi niya, Nay, naguguluhan siya kung bakit daw kayo ganyan.
Na sisisi ko siya. Eh, bakit di mo ba ano, hindi nga niya maintindihan yung ano rito, pati politika dito, gobyerno rito, hindi niya maintindihan yung lahat.
Sabi niya. Ang ano niya nga, sabi niya kanina, Nay, sa akin, bakit daw yung gusto niya, ayaw mo?
O ano ba gusto mo?
Gusto niya mag-aral eh.
Eh, gusto mo mag-aral eh, kulang-kulang naman yung ano mo.
<laughs>
Paupahan mo, bahay mo, wala ka, pati baon minsan, pati pagkain, pwede ka ba mag-aral ng ganun? Ang tanong.
Pwede yun, Nay, kaya yun.
Huwag niyo nga ako tinatanga-tanga na parang hindi ako nag-aral. Nag-aral ako
Nagaya.
Yun lang.
ng matagal kaya alam ko.
Magagalitin na si nanay.
Ako, ayoko nung nagugutom ang anak ko eh. Sabi ko sa kanya, di bale nang huwag kang mag-aral basta ikaw may lakas ka. Pag oras na ano to, bibigyan ka ng trabaho, kamakaya mo. Yan ang mas okay. Magkaroon ka ng lakas kaysa nag-aral ka nag-aral, ganyan.
Dati hindi magagalitin si nanay, naging magagalitin si nanay.
Eh wala. Nag-aral kasi ako, ginanyan ako.
Kaya,
Tapos di naman ako binigyan ng pagkakataon na maka-abroad.
Hindi, si Kuya Jan na yung concern natin na eh. Yung sa inyo, tapos na kasi yun na eh.
May bahay na kami. Kung naka-abroad
Awanan, boss. Oray
wala na.
ako, sana hindi.
anya ti...
Kahit anong sabihin na natin. Oray niya bagatan.
Awan naman.
Nagkaitan kami ng ano eh, lahat, pati bahay, pati
Awanan, no?
Umiikot lang.
ano.
Diba?
Ano, umiikot
Babalik lang.
Wala man.
lang. Kaya ikaw, inaano kita na magaya ka sa tortured ang tatay ko, tortured. Di mo ano man tortured.
Dapat nga na hindi siya magaya sa'yo na eh. Kasi nga, ano.
Baka ito nga, nilalayo.
Naranasan. Kumbaga naranasan niya na yung dati eh.
Oo.
Ako naranasan ko, kaya nga siya iniiwas.
Dapat hindi mo na ipaparanas kay Kuya Jan yung ano.
Huwag mo nang iparanas sa kanya, Nay. Ang gusto mo nga eh, ampunin ko si Kuya Jan, sabi ko sa'yo eh. At least alam mo kung nasan.
Oo nga eh, kaso mo nga, marami ka na rin namang inaalagaang anak.
Hindi, kaya ko yan. Basta ikaw na, pag hinanap mo yung kapatid mo doon sa Las Piñas, ikaw lang muna yung pupunta. Pag nahanap mo na siya, saka mo siya balikan.
Magandang idea din yan.
Oh, 'di ba? Mas maganda pa. Pag kinupkup ka doon, di makukuha mo naman si Kuya jhon. Laki-laki niya nun eh.
Oo.
Hindi ko naman itatali yan eh.
<laughs> Hindi naman namin mapipilit yan na sa amin na yan si Kuya jhon.
Oo. Pero habang nandito si Kuya jhon, o di, kung gusto niya pumasok pag Biyernes, di hatid namin.
Ano nga, baka,
Oo. Ang daming mga motor dito eh.
Oo.
o iyak ka na dar.
Kanina pa siya laging naiiyak na eh.
Sumasakit ang ulo ko.
Kasi naguguluhan na talaga kasi siya.
Naguguluhan kasi si Kuya jhon.
O ano ba gusto mo talaga mangyari? Ganon, aaral ka pa.
Oo.
Oo, gusto niya.
O, mag-aaral ka, tapos,
Pag nakatapos.
Sa akin siya titira, Nay.
pero pag ako nakaano rito, nakahanap ako ng paraan na umalis sa bansa na to, wala kayong maano, dahil yan talagang nililigtas ko talaga yan.
Oo, sige Nay, walang problema. Oo. Hindi naman namin itatali yan, Nay.
Kasi ayoko siyang, yung kasi, ito kasi, alam mo kasi, ang iniisip ko, hindi lang katahimikan ng isip namin, yung kaluluwa namin, pati mga kamag-anak namin na pinaghirapan nila, matatahimik na rin.
Ikaw pa rin yung pupuntahan yan. Hmm.
Oh, maganda, di ba?
Ano kayo dyan, ha?
Maganda naman ang layunin ko, di ba?
Dito lang muna kayo. Pupuntahan ka namin dito bukas maaga, no, boss?
Mga boss, hindi ko na naghalo-halo na kasi yung ano ni nanay. <laughs> Hindi na rin maintindihan eh.
Basta magpahinga muna kayo, Nay. Magpahinga
Hindi na rin
Kaya nga kayo,
muna kayo.
maintindihan ni Kuya jhon mga boss eh.
pasalamat kayo sa Diyos Ama, mas maswerte kayo.
Ako din, hindi na
Tagal na yun.
Di ba? Isipin mo mabuti.
namin ano, mahirap boss.
Mariribukan ako matin.
<laughs> Pati <laughs> agkalbo na nga sa mga agkalbo boss. <laughs>
Kita ang tapos naman niya, ti Guhata.
Buti pa kayo, tawan-tawanan lang kayo eh.
Na basta nabigat na nakuha ng makatongtong na bigat.
Siguro pagod at saka ano lang eh, gutom.
Oo, makapagpahinga. Dito muna kayo.
Oh.
Dito muna kayo at puntahan namin kayo dito bukas na maaga.
Sige.
Diba?
Basta ano, nakaganito na lang, nay.
Eh, ganito na lang.
Nakaganyan na lang.
Baka mamaya naman may dumating dyan, kita-kita kami.
Para at least. Meron talagang dadating dito.
May dadating na eh.
Asan ulo natin sir dito?
Ang problema na naman, pag tinignan kayo ng ano dadating, aalis na naman kayo.
Baka tumakbo kayo.
Ala, bakit naman kami? <laughs>
Nay, ganito. Para makaunat kayo. Pag ganyan, para makaunat kayo. Itada, si kwa, nangisit.
Aja.
Anong makaano?
Si rubber.
Adamot tikwadan ni ha.
So, adan mabalin. Basta puntahan namin kayo dito bukas mamayang ano, maga.
Ilocano.
Oo.
Ang hirap ng salita niyo.
<laughs>
Hindi ko
Kaya dyan, pahinga ka muna. Ha?
So yun mga boss, dito muna namin sila papatulugin.
Kaysa nandun kayo sa kalsada.
Kasi nandun sila sa kalsada. Ito, walang ano dito, hindi.
May bubong man eh, tsaka may bubong.
Oh, may bubong dito. Swerte nyo lang kasi nilagay talaga namin yan para dito sa sasakyan. Eh, nakatulong din naman pala to. Laking tulong din pala sa inyo yan, ma'am.
Basta pag may nagtanong, alis kasi kami kamo.
No.
Nakatulog lang driver.
<laughs> Nakatulog ang mga driver.
Ako makatulog. Ayusin mo yung karton mo, Dar.
Pahinga muna kayo Kuya jhon, ha? At si Kuya jhon, iba na yung ano.
Saan mo sila nakita, boss?
Diyan no, sa gilid.
Saan gilid? Dito?
Kaya nga magagalit yung
Inaantok na si Dar.
Paano nila alam na ano? Ay, oo nga pala, sige Kuya jhon dati ano.
may-ari. Sige, patulogin muna Kuya jhon. Patay muna
Ah,
Usapan na kami.
ka.
sige na Kuya jhon. Oo. Putik na awa ko sa'yo.
Oh.
Yung dating maputi-puti ka pa ngayon, ang itim mo na lalo.
Mainit. <chuckles>
Mainit talaga yung pinupuntahan nyo. Mahirap yung ganyan.
Ayaw daw niya kay Ate LB. Andiyan na si Ate LB. Pero pag pinuntahan tayo nun.
Ay, hindi kayo pumunta kay Ate LB. Nandyan na ba sila?
Oo.
Oo, sa lang po.
Si Ate LB lang.
Si Kuya ano?
Sa probinsya po.
Ewan, baka may usapan niya.
Kuya Renji, sa probinsya. Pwede nyo naman puntahan kung gusto nyo eh. Nandyan lang naman sila Ate ano.
Pag pumunta kami kay Ate LB, mamaya pumunta rin kami kay Emily. Nag-uusap yung dalawang yun.
Emily. Sino ba yung Emily?
Tinira namin noon.
Yun din po, sa tinitirahan namin.
Eh, ito, yung nandito.
Oo.
Sa ano, sa Yellow Bell.
Nag-uusap yun. Magkababayan kasi yan.
Kilala pala ni ano, ni Ate LB may-ari. Oh, wala nang palang problema. Kilala ni Ate LB pala may-ari na eh.
Yung nga si Tete nga hindi namin kaano eh.
San yung ano po,
Yung tinitira nyo dyan. Dati.
yung nakikitira po kami.
Oo.
Kakilala lang po nila. Sila Ate Emily.
Kakilala, oo.
Magkababayan kasi sila dyan.
Magkababayan pala sila, boss, yung may-ari.
Magkababayan, hindi yung pagkailan.
Yung may-ari dyan.
Oo nga.
Bisaya yun eh.
Ni, at saka ni, ano, ni Ate LB.
Mga Bisaya. Ako naman di ako Bisaya eh. Tagalog ako. <laughs>
So, ganun yun na lang mga boss.
Ang masama ugali.
Hindi na natin pahabain to.
Pahinga muna kayo.
Mas mabait ako sa kanila.
Pahinga na muna natin sa kanila mga boss.
Dali, dito ka lang.
Ay, ano kuya dyan?
Dali.